So, nagluto nga pala ako ng salted peanut. Nilagyan ko to ng isang pirasong sili para naman medyo maanghang siya dahil nga ang gagawin ko ay mamaya maglalagay ako ng topping sa malagkit na kanin na lulutuin ko. So, nagluto na rin ako ng ulam dito. Ginisa ko muna ang manok sa kanyang sibuyas, bawang. So, pagkatapos ko maluto ang manok, nilagay ko na siya sa garapon para mamaya ready na siya. Kukuha na lang ako ng dudurugin ko. Tapos, nilagay ko na din ang sauce ng chicken sa, ano ba yan? Ang tomato sauce sa chicken. Nilagay ko na din ang patatas, carrot, at saka naglagay na din ako dyan ng asin. So, bale, ulam namin to ngayong tanghali hanggang mamayang hapon na to. So, bale, magluluto din ako mamaya ng sotanghon pang merienda. So, hinalo-halo ko muna siya. Hindi ko na siya nilagyan ng tubig kasi yung sariling, ano muna niya yan, sariling tubig ng manok. Nag-add na lang ako ng konting sabaw no medyo konti na lang yung sabaw niya. Tapos, nahugas na rin ako ng malagkit na kanin. Sinaing ko na siya. So, bale, 1 kilo yan. Dinagdagan ko lang ng konting ang natural na bigas. So, ayan, pinapakuluan ko lang siya. Nag-add lang ako ng 1 cup of water para naman lumambot pa ang karne at saka yung mga rekados na gulay. So, ayan, piniga ko na rin ang niyog na gagamitin kong gata doon sa aking lulutuing malagkit na kanin. So, nilagay ko na ang bell pepper at saka ang green peas. So, naglagay din ako dyan ng garbanzos para naman masarap talaga ang ating menudo. Kaldereta daw yan. Eh, menudo yata yan eh. <laughs> So, bale, pag tanghali talaga ang ulam namin, diretso na yan panggabihan, kaya dinadami-damihan ko na. Pero pag konti lang naman yung lulutuin, so nagluluto na lang ako ulit ng pang dinner na ulam namin. So, ayan, nung kumulo na siya, dahil malapit, bilis lang naman to maluto, hinalo-halo ko lang siya, tapos tinakpan ko ulit. Tapos pinatay ko na din yung ulam dahil luto na yan. Tapos nagsaing na din ako ng kanin namin. Tapos yung tirang bao kaninang kanin, ilalagay ko na lang yun. Tapos nung tapos na ako mag-ano ng gata, nilagay ko na ang asukal. Pinakuluan ko lang siya. Tapos nilagay ko lang, ay, hinalo-halo ko lang yan. Hinahalo ko lang yan para hindi magbuo-buo yung asukal at saka madurog. Pero nung kalaunan, eh, hinayaan ko na lang siya. Kinuntian ko lang yung apoy. So, ayan na. Luto na din ang menudo. Tapos, nung medyo, ba yan? Ano ba yan?
tawag doon, basta malapot na yung gata. Tapos yung asukal, saka ko na siya nilagay dito sa rice. Tapos hinalo-halo ko. Ihahalo ko lang yan. Tapos hahayaan ko lang na dumikit yung mga asukal dyan sa rice. Tapos okay na yan. Sabi nga ni Grace Tan Felix, ni mami niya, okay na to. <laughs> So, ayun, halo-halo lang natin yan, mga mare. Pati ulo ko, nahihilo na kakahalo-halo. So, ayun, sobrang sarap nito kasi yung sauce niya talagang sobrang lapot. Tapos yung ginawa ko sa gata, yung as in konting sabaw lang talaga. Piniga ko lang ng sobrang sobrang piga. Inubos ko yung lakas ko doon, char. O, ayan. So, ayun, nung medyo mahalo-halo ko na siya, papalamigin ko lang siya dito sa kaldero ko. Tapos mamaya, lalagay ko na siya sa lalagyan, lalagyan ko ng toppings.